Mula sa nakaraang chapter, ang ating bida na si Ning Tian at ang Empress ay muli nang nagkita at sila ay agad nang nagtsoktsakan matapos ang mahabang panahon na hindi pagkikita. Mula sa Moonlight Cliff, si Ning Tian ay nagkukultivate kasama ang kanilang mga disipolo. Ang faith energy na kanyang naiipon ay malapit na ding maging 1,000. Sa kalagitnaan ng cultivation, ang dalawang babae ay sinabing pagod na sila, habang sinasabi ng isa na masakit na ang kanyang dibdib, ang isa naman ay sinabing masakit na ang kanyang mga legs. Matapos marinig ang mga sinabi ng mga babae, si Ning Tian naman ay nainis tungkol dito. Ang ating bida ay naiinis na sinabi na kapag hindi sila nag-cultivate ng maayos para lumakas, ay siya daw mismo ang magpaparusa sa kanila. Ang mga babae naman ay nagustuhan ang sinabi ni Ning Tian at sinabing pumapayag silang parusahan niya sila. Ang ating bida naman ay nadismaya sa mga ginagawa ng mga babae. Matapos na paalisin siya ng Empress sa kanila, hindi din daw siya pwedeng bumalik sa kanila kapag hindi ito nakapag-cultivate kasama ang kanilang mga disipolo. Ang ating bida ay nag-iisip kung paano mapapalakas ang kanilang disipolo, kaya naman plano niyang ilabas ang mga itinatago niya sa kanyang storage ring. Ang ating bida ay naglabas ng mga artifacts at mga treasures na magpapalakas sa kanilang mga disipolo, kaya naman ang mga ito ay nagulat. Naging masaya din sila dahil sa mga ibinigay ni Ning Tian, kaya naman sila ay nagpasalamat sa ating bida dahil sa kabaitan daw nito. Si Ning Tian ay muli na namang nakatanggap ng reward matapos niyang magulat ang kanilang mga disipolo. Ang divine craftsmanship na nakuha ng ating bida ay pinapayagan siyang gumawa ng mga sandata at kung ano-ano pa. Si Ning Tian ay napaisip na gumawa ng kanyang sariling sandata, ngunit sa ngayon ay wala pa daw siyang mga magandang materyales para gumawa ng kanyang sandata. Ang isang disipolo ay tinanong si Ning Tian kung ano daw ang gagawin para matutunan niya ang Iron Fist technique. Ang ating bida naman ay lumapit sa kanyang disipolo at balak niya itong turuan. Habang ginagamitan ng ating bida ng kanyang kapangyarihan ang disipolo, bigla naman itong nagliliwanag. Ilang sandali pa sinabi na ng lalaki na natutunan niya na daw kung paano gawin ang Iron Fist. Kaya naman nagpasalamat na ito sa ating bida. Ang mga disipolo ay biglang lumapit sa ating bida at sinasabing turuan din sila ni Ning Tian. Pinakalma ng ating bida ang kanyang mga disipolo at sinabing tuturuan niya silang lahat. Makalipas ang kalahating buwan, ang mga disipolo ng Heavenly Demonic na sekta ay nagsisimula ng lumakas. Ang ating bida ay tinanong ang kanyang mga disipolo kung tapos na nga daw ba ang lahat sa kanilang pagsasanay. Ang mga disipolo naman ay muling nagpasalamat kay Ning Tian dahil sa pagtuturo daw ng ating bida sa kanila. Ang faith energy ng ating bida ay napuno na at ang ating bida naman ay may naramdaman.
At ito ay walang iba kundi ang Empress ng mga Cocomelon na si Lu Wuking. Tinanong din ni Ning Tian kung nandito nga daw ba ang kanyang asawa para tawagin na siya pauwi. Si Lu Wuking naman ay sinabing pumunta na muna sila sa medicine hall para makita ang medic elder. Tinanong naman ng ating bida kung natapos na nga daw ang pill na pinarefine nila. Ilang sandali pa, ang dalawa ay umalis na papunta sa medicine hall. Habang naglalakad-lakad ang medic elder, masaya niya naman siyang makita ang patriarka at ang empress. Tinanong ni Lu Wuking kung kamusta na nga daw ba ang pill refinement, ngunit ang medic elder naman ay sinabing pinag-aaralan niya na ito ng ilang araw, ngunit wala daw siyang kakayahan na ma-refine ang mga ingredients. Ang medic elder ay sumasakit na daw ang ulo dahil daw sa sobrang espesyal ng mga materyales, kaya naman madali lang din daw ang pumalpak sa pag-refine nito at maaaring masayang niya lang din daw ang lahat ng ingredients. Matapos maisip ang mga sinabi ng medic elder, si Ning Tian naman ay biglang nag-alala dahil sa hirap niyang kinuha ang mga materyales. Ang medic elder naman ay sinabing may isang tao lang daw sa Heavenly Demonic Domain ang may kakayahan na makapag-refine ng ganitong mga materyales. Ang Empress ay sinabi ang pangalan ng Pill Emperor na si Lin Feng. Kaya naman napatanong ang ating bida kung sino nga daw ba talaga ito. Ang Empress naman ay sinabing ito daw ay ang katunggali ni Ning Tian sa kanyang pag-ibig na ipinagtaka naman ng ating bida na marinig. Ang Empress ay nagalit at sinabi na kung hindi daw ba normal na may magkagusto sa kanyang ibang lalaki. Ang ating bida ay natataranta at biglang sinabi na napakaganda ng kanyang asawa na parang isang anghel, kaya naman kahit ilang lalaki pa daw ang magkagusto sa kanya, ay wala daw itong problema sa ating bida. Si Ning Tian ay tinanong din kung sino nga daw ba talaga si Lin Feng, kaya naman ang Empress ay sinabi na isa daw itong leader ng sekta ng Spirit Medicine na sekta. Ang Medic Elder ay sinabi din na nasa mababang class daw ito ng Emperor Realm. Magalang din daw nilang tinatawag itong Emperor Pill dahil sa taglay daw nitong kakayahan sa pag-refine ng mga pill. Ayon sa Medic Elder, ito din daw ang pinakamagaling na alchemist sa buong Chanling. Ang ating bida ay sinabi na sa madaling salita, si Lin Feng lang daw ang makakapag-refine ng kanyang pill. Iniisip din ni Ning Tian na ayaw niya nang makiusap pa ang kanyang asawa para sa kanyang kapakanan. Si Lu Wuking naman ay napansin na malalim ang iniisip ni Ning Tian, kaya naman sinabi niyang huwag na itong mag-alala dahil pwede naman daw silang magbayad ng spirit coins at hindi na daw niya kailangan pang makiusap. Si Ning Tian ay natuwa naman dahil sa alam daw talaga ng kanyang asawa ang tumatakbo sa kanyang isipan. Ang ating bida ay niyakap ang kanyang asawa at inamoy ang mabangong kokomelo nito. Tinanong niya din ang kanyang asawa kung anong gagawin nila kung sakaling hindi daw pumayag si Lin Feng sa kanilang offer. Si Lu Wuking naman ay nakangiting sinabi na bubugbugin daw nila ito kung sakaling hindi ito pumayag sa kanilang gusto.
Ang ating bida ay bigla na lang tinanong kung mayaman nga daw ba ang spirit medicine na sekta. Sinabi naman ng Empress na hindi mayaman ang kanilang sekta, ngunit marami daw silang medicinal ingredients. Si Ning Tian ay biglang napangiti at sinabi na napakahalaga ng mga ingredients para sa isang alchemist, ngunit ang pera ay hindi daw gaano. Tinanong ni Lu Wuking kung ano nga daw ba ang plano ni Ning Tian. Ngunit sinabi naman ito na wala siyang plano. Ang ating bida ay sinabing bukas na bukas ay pupunta na sila sa spirit medicine na sekta. Ang medic elder naman ay pabirong sinabi sa Empress na mukhang delikado daw ang spirit medicine na sekta dahil sa ating bida, na sinang-ayunan naman ng Empress. Kinabukasan ng ating bida at ang Empress ay nakahanda na para umalis, hindi din daw makapaniwala si Ning Tian na sasamahan pa daw siya ng kanyang asawa para pumunta sa spirit medicine na sekta. Ang Empress naman ay sinabi na kapag sumama daw siya ay siguradong hindi siya matatanggihan ni Lin Feng. Muli namang nagpasalamat si Ning Tian sa kanyang asawa dahil sa sobrang bait daw nito. Ang ating bida ay sinabi na may parating daw na galing sa Tianbao Holy Land at mga taga-Yaochi sa kanilang lugar, kaya naman ang Grand Elder na lang daw muna ang mag-asikaso sa mga ito habang wala sila, na agad namang sinang-ayunan ng Grand Elder. Ang ating bida ay kumapit na ng mahigpit sa kanyang asawa, dahil sila ay pupunta na sa lugar ni Lin Feng gamit ang mabilis na paglipad ni Lu Wuking. Ilang sandali pa ang dalawa ay nakaalis na. Ang eksena ay nalipat sa lugar ni Lin Feng. Ang mga gwardiya dito ay komportableng nagpapatrol sa paligid, habang sinasabi na ang pumupunta lang daw sa lugar nila ay tanging matatandang may sakit lamang at kailangan ng mga gamot. Ang mag-asawa ay nakarating na sa lugar, habang sinasabi na napakalaking statwa daw ng kanilang kinatatayuan. Sinabi din ng ating bida na masyado daw palang bilib sa sarili niya si Lin Feng upang magpatayo daw ng ganito kalaking statwa. Ang mga gwardiya ay sinabihan na binabastos daw nila ang kanilang leader, kaya naman sinabihan nilang bumaba silang dalawa dahil kung hindi ay isusunbong daw nila ito sa kanilang leader. Ang empress ng mga Cocomelon ay tinawag ang pangalan ni Lin Feng at sinabi na gusto siyang makita nito. Dahil sa lakas ng puwersa sa mga sinabi ng empress, ang mga gwardiya ay bigla na lamang natumba. Mula sa kawalan si Lin Feng ay dumating na, tinawag niya din ang empress sa pangalan nito at sinabing matagal na silang hindi nagkita. Ang ating bida naman ay nainis at sinabi na kung sino naman daw ang nagbigay ng permiso kay Lin Feng na tawagin ang empress sa pangalan lamang nito. Matapos makalapag ng ating bida, tinanong naman ni Lin Feng kung sino naman daw ito. Sinabi din ni Lin Feng na magkaibigan daw sila ng empress, kaya naman sino naman daw si Ning Tian para punahin ang pagtawag niya kay Lu Wuking. Ang empress ay bumaba na din kasama ni Ning Tian, tinanong niya din kung kailan pa nga daw ba sila naging magkaibigan ni Lin Feng.
Ang Empress ay humawak at idinikit ang malaking kokomelon kay Ning Tian. Sinabi niya din na asawa niya ito, kaya naman may karapatan daw siyang magreklamo sa kung ano ang itatawag sa kanya ng ibang tao. Si Lin Feng naman ay biglang nagulat sa nalaman, at hindi makapaniwala na kinasal na daw pala si Lu Wuking. Si Lin Feng ay iniisip na nagsanay lamang daw siya ng ilang buwan sa ibang lugar. Ngunit ngayon niya lang daw nalaman ang balitang ito, hindi pa din makapaniwala si Lin Feng, kaya naman iniisip niya na malamang gumamit ng kung ano ang ating bida para pakasalan siya ng Empress. Si Lin Feng ay nanginginig at humingi ng pasensya, sinabihan niya din na napakahusay at napakagwapo daw pala ng ating bida. Si Ning Tian naman ay sinabi din na mas gwapo lang daw siya ng kaunti kay Lin Feng. Matapos marinig ang naging sagot ni Ning Tian, napagtanto niya naman na sigurado na daw na gumamit lamang daw ng kung ano si Ning Tian para mapasagot niya ang Empress. Si Lin Feng ay sinabi na isang mahinang Earth King Realm lamang si Ning Tian, kaya naman mag-ingat daw ito sa kanyang mga ginagawa. Ang ating bida ay tinanggap na mahina lamang daw talaga siya. Si Lin Feng ay sinabi din na mabuti naman at alam ito ng ating bida. Si Ning Tian ay biglang sinabi sa Empress na napagod siya kagabi dahil sa kanilang ginawa, kaya naman kung pwede imasahe daw siya ng kanyang asawa. Ang Empress naman ay biglang naisip na marunong daw talaga ang ating bida na kung paano sasaktan ang kanyang mga kakumpetensya. Ilang sandali pa, ang dalawa ay naupo at nagsimula imasahe ng Empress ang ating bida. Si Lin Feng at ang mga gwardiya naman sa paligid ay hindi makapaniwala sa kanilang nakikita, dahil ang Empress daw ay nagmistulang bata na agad sinusunod ang mga sinasabi ng ating bida. Si Ning Tian ay humingi ng pasensya kay Lu Wuking dahil sa isa pa lamang daw siyang Earth King Realm. Ang Empress naman ay sinabing 3 buwan lang daw inabot ni Ning Tian para marating ang Earth King Realm, kaya naman proud daw siya sa ating bida. Sinabi din ng Empress na kahit ang Emperor Pill daw ay inabot ng ilang taon para lamang daw maabot ang Earth King Realm noon. Si Lin Feng ay iniisip na malamang dahil sa talento ng ating bida kung bakit niya ito pinakasalan, kaya naman wala na daw saysay na makipagtalo pa siya sa ating bida. Tinanong ni Lin Feng ang dalawa kung ano nga daw ba ang gusto nitong makuha at napunta sila sa kanyang lugar. Si Lu Wuking naman ay sinabi na pumunta sila dito para mag-refine ng pill. Nagtaka si Lin Feng kung ano ang gusto nilang iparefine sa kanya at kung may dala din daw ba silang materyales. Ang ating bida naman ay ibinigay ang kahon at sinabing nandito ang mga materyales. Napansin ni Lin Feng na mukhang hindi naman daw mahirap i-refine ang mga materyales sa kahon, ngunit ang ating bida ay naglabas pa ng dalawang bagay at sinabing kasama din ang mga ito. Si Lin Feng ay agad nakilala ang mga materyales, ngunit sa kasalukuyang kakayahan niya daw ay hindi niya pa daw kayang i-refine ang mga ganitong bagay. Dahil sa nagawang magulat ng ating bida si Lin Feng, nagkaroon ito ng reward na card na kung saan pwede siyang maging alchemist sa loob ng isang oras. Ang ating bida ay nakangiti at sinabing alam na alam daw talaga ni Lin Feng kung ano ang mga dala niya sa unang tingin pa lang.
Si Lin Feng ay biglang tumalikod ay sinabi na hindi niya kayang i-refine ang mga materyales na ito. Ang mga gwardiya naman ay hindi makapaniwala na may bagay daw pala na hindi kayang i-refine ng kanilang leader. Si Luo King naman ay sinabi na sana hindi ito nagsisinungaling para maiwasan silang makapag-refine. Si Lin Feng ay sinabi na masyadong mahalaga ang mga dala nilang materyales, kaya naman kaunting pagkakamali lamang daw ay maaaring ikasira ito ng kanyang workplace. Ang ating bida naman ay biglang napangiti, at sinabi na kung hindi daw kaya ito ni Lin Feng ay siya na lang daw ang gagawa.